Sasabihin kasi, baka mamaya sabihin sa inyo ng iba, ang Katoliko nagdagdag ng Biblia. Hindi po. Sila po ang nagbawas. Kasi unang-una pa lang, alam na natin ang bilang ng Biblia, Council of Rome pa lang, 380 pa lang. Alam na natin na 73 ang Biblia. So hindi natin dinagdagan. Sila yung nagbawas. Nung panahon ng mga sinaunang Kristiyano, meron pang iba't ibang mga early Christian writings na nag-exist. One of the earliest councils na nag-decide ng canon. Pag sinabi naman natin canon, ibig sabihin nun, listahan. Isa sa mga earliest is the Council of Rome. So sabi nila, local council lang naman daw yun. Kaya nga, nagkaroon din ng other local councils sa Africa, which is sa northern part, yung Hippo, yun yung lugar ni na Saint Augustine. And then another part doon sa Carthage. Diyan sa mga local councils na yan, iisa lang yung mga in-acknowledge nilang mga listahan ng Biblia. Yung mga sinaunang simbahan or mga early church fathers, ina-acknowledge nila na yung tinatawag nating Deuterocanonicals kasama sa mga ginagamit ng mga sinaunang Kristiyano. So, long story short, upon sa pag-aaral nila, nag-arrive sila kasama yung 7 books na yon. So, yun napag-decide Council of Rome, and then sa local council sa Hippo, nag-agree naman sila sa kung anong napagdesisyonan sa Rome. Kasi ang involved sa Council of Hippo, sina Saint Augustine, sina Saint Jerome. Si Saint Jerome, siya po yung nag-translate sa Latin. And then, another council sa Africa pa rin, sila pa rin yung involved, si Saint Augustine tsaka si Saint Jerome. Kasi sila din nagtatalo, kasama ba dapat yung Deuterocanonical or hindi? Pero, dahil napagtalunan na nila noon, hindi na natin kailangan pagtalunan pa ngayon. Kasi, final say, of course, yung Santo Papa, kasama na yung mga Deuterocanonicals. Yun nga, na-mention ni Father kanina, si Pope Damasus the First. Ngayon, sabi natin, local councils. Kasi sasabihin ng iba, eh akala ko ba napag-desisyon niya, bakit pa ulit-ulit? Meron ng Rome, may Hippo, may Florence. Kasi nga, locals yung mga una. Eto na, pag sinabi natin Ecumenical Council, pandaigdigan na yan.
So, yung unang ecumenical council na tinalakay yung canon is the Council of Florence. Yung final decisions nila is 1445. 100 years later, ayan na, ipapanganak na ang nag-iisang Martin Luther. <laughs> Ayan. Kasi yung Council of Trent ginawa after lahat ng turmoil na ginawa ni Martin Luther. So yung Council of Trent, nandun din, nire-reaffirm kung ano yung inilista sa Council of Florence. Ecumenical Council din yun. Nire-affirm. Nung Council of Trent, hindi siya nagdagdag ng libro sa Biblia kasi 100 years before, meron ng listahan na nakabase sa several hundred years pa before. Malinaw? At yung listahang itinala sa Council of Trent, iyan pa rin yung same na list of Bibles na meron tayo ngayon sa Catholic edition. Iyan.